Especially if it is Emirates
Kabrosis, pupuntahan namin yung cousin namin. So, let's go.
Turn around.
Puntahan namin ang cousin namin.
Yeah, a bit down. Yeah, it's too much, right?
See you.
That's why it's really hard for Filipinos if they will travel to Philippines because it's so expensive.
See you soon. Pinsan.
You need to earn a lot of money here.
Tara.
Nakaraan. Ibahin niyo ko nung kabataan ang naaalala ko. Kasama
Kabrosis, dito na po tayo sa Super,
sa daluyan,
Like, huh?
sa BurJuman Mall para makipagkita sa aming pinsan.
There is an entrance there or no?
So, see you!
I don't know. <laughs> Just
See you!
pinsan, di pa aawat, nagtatampisaw sa ulan.
So, kabrosis, makipagkita kami sa pinsan namin. Let's go! Let's go, mga kabrosis.
Pero kaso hirap na lang manalo. Ikaw namin, hirap talaga. Mula umaga hanggang maghapon yan, ganyan kami pagbakasyon.
So, ayun ang aking kapatid. Makikipagkita tayo kay pinsan. So, tara. Tara, kabrosis. So, haba-haba ang paglalakad natin patungo po ng food court. Para makipagkita sa pinsan namin, mga kabrosis. So, see you! So, mga kabrosis, dito na po kami sa third floor food court. So, hanapin natin yung pinsan namin. So, let's go.
Nakaraan naaalala.
So, dito na kami. Ayan na siya.
Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na.
Ayan na.
Mga titig mo sa akin nakabighani na.
Nandito na kami. So, kita-kita tayo.
Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na.
So, nandito na kami.
Mga titig mo sa akin
Welcome to Dubai.
<laughs>
nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama.
Welcome to Dubai. <laughs>
My chinita girl, my chinita girl.
Gusto niya nga daw mag-vlog, sabi. Kamusta naman natin trabaho?
Hey girl,
So, mga kabrosis, nandito na.
Time nga. Kasi ate, yung schedule ko din kasi minsan Sabado din.
Nandito na kami.
like Chinita, baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat na tayo ng table.
So, mag-order na kami dyan. Yan.
We're looking at each other,
<laughs> Kikisali na si Isan. So, <laughs> yeah.
Don't know why, di naman ako batang pasaway.
Tingnan po kami na ma-order sa Mary Brown.
Titig mo Iyong ganda ay walang Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl.
Nagpicture na kami, mga kabrosis.
Yeah.
Yeah.
Arbor na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap titigan ng chinita na yan sa kanyang kinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl.
Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani.